Okay, God bless po sa ating lahat. Welcome back to my channel, mga people. Welcome back to my channel, Agimatera Ritualista Healer. O isa sa manggagamot. So, people, maraming maraming salamat sa inyong panunod. Sa mga baguhan na mga nanunood at sumisilip sa aking channel, God bless po. Panuorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking video. At yung mga ginagawa natin ay ikakaiba rin po sa iba. Kadalasan ng mga agimatera, agimatero, kadalasan dyan sa may agimat is lalaki. No? So, kung mapapansin ninyo, kung ikukumpara ninyo ako sa mga lalaki, iba rin talaga, no? So, ang taglay ko, iba rin po. Ang taglay nating kapangyarihan ay more on Milagrosa, Mother of Perpetual Help. At ito lang lagi kong karga. Pero sa totoo lang, marami akong mga agimat sa bahay. Pero mula noon, etong aking Mama Mary, yan talaga ang gabay ko. At si Mother of Perpetual Help, yan din talaga ang gabay ko. At meron din po tayo ritong kulog at pandakaki na karga lagi. Kasi in case lang na emergency, meron akong gagamutin sa daan, magagamit ko to. At combination si kulog, no? Yan po. Next, no. So people, respect lang tayo sa isa't isa. Mga kautol, respect lang din po tayo. Manood ka na lang at panuorin mo kung tama ba ang mga pinagsasabi ko, ang ginagawa ko. Iba-iba kasi taglay natin, people. Hindi ako gumagaya ng iba. At yung mga gawa ko ay sarili ko po talagang gawa, opinion at tulong yan sa atin ng mga gabay na mga diwata o anuman. So ito, ang pag-usapan natin, people, panoorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking vlogs para mas maintindihan ninyo at malawakan ninyo ang inyong pangunawa. Pag-usapan natin tungkol sa isang tiw-tiw o buhok ng tikbalang, galaw-galaw sa lindugok. Maraming tawag ito, people. Ang tawag nito kadalasan talaga ay buhok ng tikbalang or salindugok, tiw-tiw o galaw-galaw. Bakit po? Kasi ito po ay gumagalaw. So magkuha tayo ng isa. At ito, kung mapapansin ninyo, ay hindi ito yung gumalaw. No? Wala yung galaw. Kahit pagalawin-galawin natin yan, ganyan lang. So, kailangan basahin natin yun.
Kaso lang, hindi siya gumalaw. Ah, gumalaw na siya. Yan na. Ano? Ah. Dito sa damit ko kasi ano. Ayan, people. Gumalaw na siya, no? Kaya po siya tinatawag na galaw-galaw o buhok ng tikbalang o anumang klaseng ano, no? Ang tawag nito mga people. Yan. O dito natin i-base kasi ano, kasi sa dito puti. So hindi gaano, ayan, makikita na natin. No, nagalaw siya. So meron pa tayo dito. Marami yan mga people, maraming klase yan, ha? Ayan. So oh, hindi yan nagalaw. Ang iba kasi ito, malakas ang galaw nito. Parang may naiwan pa sa bibig ko. Yan, mas malakas ang galaw nito, people. Yan. <clears throat> Ito ay, ang tawag nila dito, ulitin ko mga people, sa mga baguhan dyan, mas malakas ito. Ang tawag nila dito, salindugok, buhok ng tikbalang, tiw-tiw, buhok ng duwende, buhok ni Maria, no? O galaw-galaw. Yan, kasi talagang nagalaw siya, no? Alam mo ba ito, nung kapanahunan ng aking ama, ito ay hinahanap nila, no? Importante sa kanila ito. Nilalagay nila ito isang kapiraso sa wallet, kung saan nila dapat ilagay. Pwede itong ihalo, people. Pwede ito siyang ihalo sa tubig. Pwede mong ihalo sa tubig. Ibabad sa tubig. Pwede mong ihalo sa langis. Pwede mo rin ito kahit saan mo gagamitin. Ang buhok ng tikbalang ay isa sa pinakamakapangyarihan para sa akin, sa kaalaman ko, at walang katulad at hindi ako gumagaya ng iba. Ang kaalaman ko ay sarili kong turo ng aking mga gabay. Na kahit tao hindi pwedeng magturo sa akin. Kahit ang tao magturo sa akin, hindi ko ina-aproban yan. Kasi ang turo mo ay iba. Ay hindi ko yan pwedeng gayahin. Kasi ayaw kong magiging ano sa'yo. Iba yung turo mo. Iba rin ang turo ng gabay ko na hindi natin nakikita. So ang kapangyarihan bertud ni buhok ng tikbalang pwede gamitin sa negosyo, sa trabaho, sa pampasunod ng tao, pampaakit, gayuma, protection. Bakit po? Kasi bakit napakarami? Kalikasan to, people. Ang kalikasan, na Diyan yung aso ha. Ang kalikasan natin, <clears throat> kung titingnan natin people, ang kalikasan, sino po bang nag-aalaga at kalikasan? Diba? Ang Diyos, mga diwata. Ang Diyos at diwata, ang Panginoong Diyos natin ay inuutusan at inutusan ang mga diwatang putian para bantayan ang lahat ng mga halaman at mga puno sa kagubatan. Kung mapapansin mo, hindi yan, walang nag-aalaga niyan, walang nagdidilig niyan, pero paano nabuhay? Etong mga damo na ito, patayin mo man yung damo na yun, sunugin mo man yung damo na yan, sa susunod na taon, susunod na araw, mabubuhay muli sila. Diba? Kaya ang taglay nito, kung paano mo to ilagay. Ako, blessing ako, people, kasi tinadhana na matagpuan ko sa isang lawak, kalawakan. Kumbaga, ilang, ilang lupa iyon, na tuktok ng kabundukan, natagpuan natin ito. No? Walang nakakatagpo pa ng ganun karami sa mga agimatero, agimatera, may taglay na kapangyarihan. Wala pa, people, kundi ako lamang at ang aking mga kaibigan at ang aking mga pamilya. Wala nagla-live sa YouTube tungkol dito. Walang nagpapakita sa YouTube tungkol sa buhok ng tikbalang, tiw-tiw, galaw-galaw, buhok ng duwende, buhok ng Maria, o ano man ang tawag ninyo dito. Wala. Kundi ako lang. Ako lang ang nagpapakita kung anong itsura ng buhok na tikbalang, kung saan ninyo yan matatagpuan, kung ano itsura. People, ikaw may kaalaman ka sa karunungang lihim. Isa ka rin sa naghahangad nito. Ito, pwede mong gamitin to, ibaon mo sa harap ng bahay mo kung may negosyo ka. Magbaon ka na walang nakakakita. Padilim na, mag-aagaw ang liwanag at dilim, doon mo ibaon ang iyong tiw-tiw at yung bahay mo, babaunan mo rin ng ganito. Bakit ko sinasabi sa inyong ganyan? Kasi ang buhok ng tikbalang, isa yung nagkukumpul-kumpulan na ganyan, parang sapot. Nagkukumpulan sila, naghahawakan. Pwede gamitin sa gayuma ito na hindi na kayo magtatanggalan. Kumbaga, binding. Pagmamahalan ninyong dalawa, buo. So, yan ang sinasabi ko sa inyo people, na panoorin nyo mula umpisa hanggang matapos para maintindihan. Kung mayroon kang ganito, kumuha ka ng ganyan karami, marami. Ibaon mo sa harap ng bahay mo para yung bahay mo protektado sa lahat. Kasi ito, bago mo makuha to, masakit, maraming bantay na matatalas. No? At kung ikaw ay hindi itinadhana na makuha ang ganitong klase, hindi ipagkaloob sa'yo. Kumbaga sa akin, natagpuan ko yan, napakarami pa doon. Hindi lang namin pa nakuha ang iba kasi sobrang dami ko ng stock.
So, sa mga tao na gustong magpalimos ng gamit, palimos ng buhok ng tikbalang, i-PM nyo lang ako sa FB account ko. People, eto, gamitin ninyo sa kabutihan. Aalagaan ka ng iyong mga gamit. No? Ito, napakainam sa negosyo, people. Totoo yan. Hindi ka maubusan ng pera. Hindi ka mawawalan. Panawag yan. Panawag ito. Pwede mo siyang tawagin. Pwede kang humiling. Kaya nga tinatawag nito wishing hair, wishing hair, no? At kahilingan. Ang paggamit nito, pwede mong ibaon. Ito, sinabi ko sa inyo yan. Ibaon nyo sa harap ng tindahan nyo, sa bahay ninyo, o saan man. Pwede mo rin dalhin-dalhin ang ganito, pampaamo, pampasunod ng tao, gayuma, proteksyon, at pudiran ka, no? Sa ganyan, people. Kaya napaka mainam kung mayroon tayong ganito. Sa akin, people, sa akin, makikita ninyo ako lahat, legit ang aking mga gamit. Totoo. Kaya ako naglantad dito sa social media, sa YouTube. Pinapakita lahat ng mga kinukuha kong mga kahoy sa kagubatan, kabundukan, karagatan. Dahil para gayahin, hindi yung gawa-gawa. Kasi marami sa ating mga mutya na sinasabi nilang mutya, pero gawang tao, ginagrinder lang. So kawawa naman yung mga taong bumibili na napakamahal, yung ano lang yun, bato lang ginagrinder. Kaya people, magmasid, manood at makinig mabuti para alam ninyo na tunay ang isang gamit. Maraming salamat, people. At medyo mahaba-haba na ang video natin. At sa susunod naman, naway nakakuha kayo ng konting idea tungkol sa ating mga agimat. Maraming salamat. God bless po.